Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Balitang Negosyo at Kalakalan. Kumpiyansa ang National Economic and Development Authority o NEDA na patuloy pang gaganda ang labor market ng Pilipinas. Ito ay makaraang iulat ng Philippine Statistics Authority o PSA na nananatiling matatag ang employment rate o bilang ng mga Pilipinong may trabaho dahil sa gumagandang kalidad ng trabaho. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, hindi dapat magpakampante, bagkus ay dapat pagsumikapan pang lalo ng pamahalaan na panatilihin ang magandang labor market ng bansa. Sa ganitong paraan, ani Balisacan, mapapanatili ang economic momentum na makapagbibigay ng magandang pagkakataon na may mataas na kita para sa mga Pilipino. Kasunod nito, sinabi rin ni Balisacan na tinututukan din ngayon ng pamahalaan ang reintegration para sa mga nagbabalik na overseas Filipino workers o OFWs, lalo na sa Amerika, sa gitna na rin ng mga pagbabagong ipinatutupad ng nagbabalik na administrasyon ni Pangulong Donald Trump.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inaasahan ng Fitch Ratings na lalakas ang ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na 2 taon dahil sa mas maluwag na patakaran sa pananalapi, matatag na paggasta sa imprastruktura at mga repormang nakatuon sa pamumuhunan. Ayon kay Christianis Krustins, economic analyst ng Fitch Ratings, tinatayang aabot sa 5.9% ang paglago ng gross domestic product o GDP ng Pilipinas sa taong 2025 at 6.2% naman sa taong 2026. Ayon kay Krustins, inaasahang unti-unting bababa ang debt-to-GDP ratio mula 2025 dahil sa matatag na paglago ng ekonomiya at patuloy na pagbawas ng deficit. Gayunpaman, posibleng maapektuhan ang bilis ng fiscal consolidation ng mga pampulitikang salik, lalo na't may nalalapit na midterm elections sa Mayo. Kabilang sa mga panganib ang tensyon sa politika, global challenges gaya ng patakarang pang-ekonomiya at panlabas ng Estados Unidos. Ayon kay Krustins, ang posibleng paglala ng trade protectionism sa Estados Unidos ay maaaring magpahina pa sa piso at magdulot ng inflation. Sa kabila ng mga panganib na ito, binigyan diin ng Fitch na nananatiling matatag ang pundasyon ng ekonomiya ng Pilipinas.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Ipinunto ni Finance Secretary Ralph Recto na ang 2.9% January inflation outturn ay magbibigay ng puwang sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP upang ibaba ang policy interest rates. Ayon kay Recto, maaari itong magdulot ng mas mataas na paggasta at paglago ng ekonomiya. Hindi nagbago ang headline inflation rate noong Enero mula sa nakaraang buwan at pasok sa target na 2% hanggang 4% ng gobyerno. Sinabi ni Recto na ang mas mababang interest rates ay nangangahulugan ng mas murang pautang para sa ating mga mamamayan at negosyo. Anya, sa mas mababang interest rates, mas lalakas ang purchasing power ng mga Pilipino.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.